Masobra na bala sa duha ka semana ang imo nga ubo? Nagabalik-balik ang hilanat? Nagapalanakit ang lawas kag naga-night sweat? Basi TB na ina. Ang TB ukon tuberculosis ang isa ka sahi sang infection sa baga nga makuha gikan sa kagaw. Sang una, kon mahibaluan nga ang isa ka tawo may TB, ginasikway sang sosyedad. Pero sa panahon sa karon, kon may TB ka, may assurance ka na nga may bulong na para dira.
Isa ka infection sang baga ang TB nga halin sa kagaw or bacteria nga ginatawag nga Mycobacterium tuberculosis. Okay, kay ina nga stigma naghalin na sa sang una tungod sa kultura man sa pagka-Pilipino nga once mabal-an may TB, daw ginasikway ka sang komunidad. But actually, kung may TB ka, may assurance nga mabulong ikaw kay may bulong gid niya nga natalana para maayo ka sa TB. So ang stigma nga na amo na ginapakipagbato ta ever since, kag kaluy-an, eventually gakaguba na nato ang stigma, but may ara gid gyapon nga very conventional nga mga personalidad nga ginasikway or ginapalayuan or ginapalagyuhan ang ini nga TB, kag bangod sini nga stigma, kung kis-a nagahadlok na lang magpa-check up or magpabulong ang iban nga pasyente.
Ginakakulbaan ang TB kay isa ini ka sahi sang airborne disease. Kon mahaklo mo ang kagaw gikan sa hangin, sarang ka madapuan sang balatian.
Ang TB nagakahaklo naton ini sa paagi sa pag-inhale naton sang kagaw nga yara sa hangin, no, nga nagalupad-lupad kay tungod ini is airborne disease. So airborne transmission. So kasubong sang COVID, bal-an naton kung paano siya na-transmit. So kasubong man ina ang transmission niya sa aton baga.
Kuntani, may depensa ang lawas naton batok sa sini nga kagaw para indi makalab-ot sa baga. Pero bangod sang pagpanigarilyo ukon pag-vape, ginaguba ta ang ini nga depensa. Kon mahina ang imo nga immune system, mahinay man ang imo pangdepensa diri.
So may mga barriers ang lawas naton mismo, like ang buhok sa ilong, ang mga defenses naton antes makalabot sa baga. Kaso tungod sa mga bisyo like pagpanigarilyo kag iban nga mga produkto kasubong sang vape, nagaguba ang mga primary defenses sang aton lawas. Hence, ang kagaw nga Mycobacterium tuberculosis makadangat sa aton baga. Kag kung hina ang imo immune system, like may mga comorbid conditions ka like diabetes, HIV, mas dasig magtubo ang kagaw sa sulod sang baga naton.
Ang TB ang isa sa mga leading cause of death worldwide, kag ang Pilipinas wala nagapaulihi diri.
Based sa datos naton, leading worldwide di siya nga leading cause of death nga halin sa infectious disease, ang tuberculosis worldwide. Kag I don't know if good news ini, but number 4 ang Philippines.
<laughs>
Sa bilog nga kalibutan.
Bilog na nga kalibutan, oo. Kay ti amo na siya nga endemic para sa aton, no? So ini once ang risk factor naton nga madaktan sa TB is dako kay tungod ari lang siya sa aton palibot. Very common sa Pilipinas.
Gani dapat mabakod ang immune system. Dapat ipaiway ang bisyo nga makaguba sang immune system. Pero paano bala mahibaluan nga may TB ka na? Ubo, nagabalik-balik nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, night sweat, kag may dugo sa plema. Ukon may dugo sa imo nga dupla, ang pila lamang sa simptomas sa sini nga balatian.
Okay, commonly ang TB is associated sa cough nga more than 2 weeks, no? On and off nga hilanat nga hindi mo ma-explain, palanakit sang lawas, kung kis-a ga-night sweats, or ang pagdupla sang dugo. But hindi ni siya nga common sa TB alone ang pagdupla sa dugo. Pwede nga pneumonia lang. However, wide range ang simptoma. May ara nga mga pasyente nga wala gid symptoms. Sa may ara simptomas, yung iban incidental findings, no? Like sa mga pre-employment nila nga x-rays, gulpi lang nagwa ang TB. But tungod nga endemic sa aton, no, or more of epidemic sa aton nga pungsod, so mas dako nga risgo nga may ara gid kita, no, sang TB once may makita sa x-ray, plus ibalik mo sa ilang lifestyle.
Kung nagasuspetso ka na nga may TB ka, kadto na sa doktor. Indi pagtago-tagua kay basi maglala ang imo kondisyon. Indi pag-isalig ang tanan sa internet.
Kung may ginasuspitsar ka nga TB, number one gid is kadto sa expert nga maistorya mo imo simptoma, hindi magkadto sa internet. No, kay hindi na sila maka-explain kay ti sa internet, general lang na nga data ihatag sa imo, wala na siya gin-tailor fit or gin-explain in accordance sa imo simptoma kag ginabatyag. No, so better nga magkadto sa eksperto nga kabalo magbulong sang TB para minus na ang gastos, mas directed ang pagbulong kag pag-diagnose sa imo.
Sa unang konsulta sa The North Block sang SM City Bacolod may X-ray. Pwede ka diri makapa-X-ray kung hindi ka komportable magpa-ospital. Sa Riverside Medical Center, may sputum tests nga available para makasiguro ka ukon para may ara ka sang peace of mind kung bala may TB ka o kung wala.
No, so ginapa-test na naton sila like sa sputum GeneXpert. Or kung hindi available ang sputum GeneXpert is gina-sputum smear. Ang common na lang sputum AFB nga kaduwa ka mag-send, no, sang imo plema. While ang GeneXpert is kaisa lang kag in 2 hours time may resulta na. No? So this is the standard na kay mas ma-detect pa gid nila kung resistant ka sa bulong nga regimen, nga standard regimen. So, mas madasig ang pag-diagnose. Kag good to know nga kita sa Riverside, kita lang ang private institution, I think, sa Negros Occidental, or kung di ko magsala, sa bilog nga Region 6, ang may sputum GeneXpert nga test, nga machine. Although this sputum GeneXpert is provided for free man niya sa aton mga city health.
May TB DOTS naman nga programa ang gobyerno para diri, kag ara sa mga health centers, pero ang iban sa aton hindi komportable bangod sang stigma. Pero tandaan, sa panahon sa karon, pwede na mabulong ang TB, gani wala ka sang dapat nga kakulbaan.